Madam.
Na dili ni madadag, sorry sorry. Sa 3,000 ako ning gipangbayad sa imuha niya, sa pila nako ka pa-parlor sa imuha ani niya karon pa jud na ingon ani ang akong buhok.
Wala,
Unya unsaon man na nimo? Igo lang kasama hilak-hilak, hilak-hilak pa ka? Di ra ba jud ko mo, di ra ba ko mo ilag sikat? Kabalo ko sikat ka. Kabalo ko sikat ka nga parlor. Kabalo ko nga sikat ka nga vlogger. Unya ingon anaon nimo akong buhok? Dili ni madalag sikat-sikat ning ingon ani. Mukha
Bago ka lang man nagpakulay diri dam no.
Oo, suki naman ta.
Nani, ikapila na nimo ni nga kulay sa kuha do mga kapito na no.
Kasiyam naman siguro, nakalimot na siguro ka sa kadaghan na.
Gani, no? As in.
Gwapo biya ka mo kuan Win. Ganahan kay ko kung nang balik-balik ko kay ganahan mo ko sa imuha kung ikaw mogunit sa kong buhok.
As in. Ay wala ka gapagunit sa lain jud no. Ako jud.
Ay wala.
Ako jud ang ga ano.
Suki na ba gyud ta.
Gani.
Dali po ko nagkapa-parlor.
Gani. Pero do di ba last time nagsabi man ka nga ano nga imong buhok do na natanggal na puspos ano to?
Oo.
Sa imo to ano ginagamit mong shampoo?
Kuan man good, lain-lain mo gud akong gamit. Dapat dai ka nang kuan no, isa lang jud ang brand no.
Oo. Matingala gani ko. Normal lang man guro ni gatangtang imong buhok dam no.
Ha?
I don't know.
Uy, ijud pag ingana Sherwin. Ijud pag ana dugay na biya ko diri nagpa-parlor niya nganong karon ra man ang inana.
Ala bago ra gyud ni dam.
Uy, di ijud ko ingon ana awin ha.
Hala.
Uy, makuyawan man pud ta tinuod ba na? Win, ay jud pag ingana Win.
Sa imo na na dumubok dam.
Anong daghan man kaayo na Win?
Ala dam.
Hala, kadugay na nako nagpa-parlor tapos karon pa na naingon ana, ikaw ba igud nagagunit sa akong buhok, Win?
Hala. Nipis man kayo imong buhok mo dam.
Hala,
Basta sa imo nagigamit.
Dili uy.
Sa imo guro nagigamit dan nga shampoo.
Sige daw be, basig kuan lang na ba, basig katulong. Hala na nga putol gyud pag binuang diha Sherwin ha.
Wala.
Ay jud binuang din ha Win.
High blood ka dam.
Mahal ba ya ang akong bayad? Baya ani 3,000 ang akong bayad ani niya naingon ani lang.
High blood ka dam, mas high blood ka dam.
Oh, tin oh, high blood ko ani mo samot jud akong ka high blood ani mayon ani ni akong buhok. Basig na pa'y paraan ana Win.
Basta sa imo guro ni nga ano dam.
Sus Win, sa atong pagkaamigo Win, sus madaot lang gid atong relasyon ani kung tinuod man gali akong buhok ingon ani sa kadugay na nako nga nagpa-parlor sa imuha. Hala kadaghan na na Win, murag mahadlok na jud ko di na gyud ni maayo man gibuhat sa kuha Win ba.
Hala, kadaghan na ana, Win, ay pagbinuang sa kuha, Win.
Ara pa oh. Naa pa jud.
Ay ko upawan ba ko nimo, Win?
Naa pa jud, dam.
Upawan jud ko nimo? Tingog din na ba? Dili ba ako gusto mo ni sikat? Mo ni sikat nga parlor ingon ani? Ay jud ko gingon na Win. Oh, nangaputol gini akong buhok ba?
Madam, sorry kaayo, madam.
Na dili ni madadag, sorry sorry. Sa 3,000 ako ning gipangbayad sa imuha niya, sa pila nako ka pa-parlor sa imuha ani niya, karon pa jud na ingon ani ang akong buhok.
Wala,
Unya unsaon man na nimo? Igo lang kasama hilak-hilak, hilak-hilak pa ka? Di ra ba jud ko mo, di ra ba ko mo ilag sikat? Kabalo ko sikat ka. Kabalo ko sikat ka nga parlor. Kabalo ko nga sikat ka nga vlogger. Unya ingon anaon nimo akong buhok. Dili ni madalag sikat-sikat ning ingon ani. Mukha mo samot jud ka kasikat. Kay tanawa ang akong buhok. I tanawa, maita. Madam. Madam, ikuan ra gud ang ako, i-vlog ra gud ang ako ang kuan bi. I-vlog ra gud ni karon, madam. Videohi ra gud ni madam. Aron mosabot na siya kasikat.
Di wala ko siguro ginatuyo.
Bisag unsaon nimo ni og kaning gawag paraan, Sherwin, dili na gini gawag paraan, upaw na jud ko ani ang resulta. Nga na nga putol na ni akong buhok.
Wala man ginatuyo na, dam oy.
Dili pwede nila wala lagi ginatuyo sa kadugay na ninyong nag kuan sa akong buhok, sa hawak-hawak sa akong buhok niya na ingon ani ni. Karon gituyo man siguro nimo. Sikat na ka. Samot kag kasikat karon.
Wala man na ginatuyo ko nga na, dam.
Dili jud ka maingon ana, ma'am. Ikaw no mulaban jud ka sa imong amo. Di jud ka maingon ana. Sikat kay ni si Sherwin. Asa ko sa iyaha nga magwapog samot ang akong buhok.
Madam, tama. Sorry na, madam. Sakit mo.
Dili ni madalag sorry sorry. Dili ni madalag sorry sorry. Unya, magbayad ko nig 3,000 ingon ani. Pila may ipabayad nimo na sa kuha, di ko mobayad ani. Kailangan ayuson jud nimo ni akong buhok. Ibalik jud akong buhok, Sherwin. Tanawa na upaw na ko. Oh, tanawa. Tanawa abi abi. Oh. Unsa kinsa may malipay ani magpa-parlor ingon ani? Kinsay malipay ang tao ingon ani? Magpa-parlor kag ingon ani nya mga putol-putol nagpa-parlor kay karon magwapo imong buhok. Nya karon putol na ang imong gikuan sa akong buhok. Unsay pagtuo nimo sa kuha? Sikat na lagi ka, mulabaw jud kag sikat ani ron kay kuan jud na ko ni, ma'am.
Sorry,
Pwede, ma'am. Dili gini madadag sa sorry sorry Sherwin, dili gini madadag sorry sorry. Ikaw, kung naa man galing kay customer gay giingon ani nimo, dili ko pwede madalag sorry sorry kay sa akong buhok kay imong gibinuangan. Murag gituyo man gini nimo. Kadugay na nimo nga parlor ingon ani nya karon pa jud ka nakakuan sa akong buhok ingon ani. Kinsa may malipay nga customer ana?
Wala man natuyo, dam oy.
Oy, dili gini mo tuyo. Kung wala mo ni gituyo, basi nasayop kag timpla ani. Basig bratuhon ang imong gitimpla. Kamahal-mahal sa akong gibayad.
Ang gigamit ko, madam, Matrix man ni madam.
Oh, matrix matrix ka din ha. O nya, tanawa oh. Wa ko kailan ng matrix matrix ang pila na basig matrix na nga bratuhon. Tanawa ni ang ako ang buhok. Oh, kinsay malipay ana ang bisada be? Oh, malipay kay na ana imong buhok. Putol na. Kinsay malipay ana? Ha? Unsa man ako ni akong buhok karon?
Ha? Tubag ako! Tubag ako! Kay wa ko nalipay! Ha? Saan man niyo? Tubag din ha! Tubag ako ba? Tanawa ni. Gusto ko banlawan na nimo ang akong buhok. Kay mutan-aw ko unsay resulta ni akong buhok.
Sakit kayo.
Banlawi na ni, banlawi. Gusto jud ko nga banlawan na nimo ni.
Madam, sorry kayo, madam ha.
Dili pwedeng suri-suri sa kuha. O ang akong buhok. Tama ba ni kadaghan sa akong buhok nangadlagas ni akong buhok? Nangaputol, banlawi na ni. Banlawi na ni. Dili sa kuha matabag suri-suri. Banlawi na ni.
Madam, ayaw pagsyagit, madam.
Ay dili gyud ni si pwede sa kuha. Kinsa may malipay nga customer ingon ani? Kinsa malipay, Win?
Wala man natuyo.
Kinsa malipay sa kadugay na nakong suki nimo? Nagsalig ko nimo. Amigo ta, Win.
Wala man natuyo, dam.
Kamigo ta.
Wala man natuyo.
Unya nganong giingon ani man nimo ang akong buhok?
Hmm?
Wala man natuyo, dam.
Oh, kadaghan-daghan ani, kinsa may malipay ana? Unsay pagtuo mo, unsa na lang akong bana ani, upaw na ko inig uli nako sa balay? Upaw na ni? Oh, giganahan pa kag sudlay-sudlay sa akong buhok, ingon ani ang resulta?
Labay lang na, dam, oy. Sakit na imong dughan na, dam. Labay lang dam.
Unya unsaon naman lang ni ron? Unsaon naman lang na?
It's a prank!
Prank, dili ko gusto prank prank. Walay prank prank sa kuha. Di ko motuog prank prank ni kay kakita gyud nako kung giunsa nimo ang akong buhok. Ha? Uy, nakita na ko ka sa vlog. It's a prank.
Nagprank silang duha.
Ay, nakita na ako sa imong YouTube, sa imong Facebook. Ikaw akong gi-prank.
Nagprank silang duha.
Ang galing, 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 galing.
Ako pala ang na-prank ni madam.
It's a prank! Ikaw lang tayo akong gi-prank.
I-prank, nagprank silang duha. Nagprank silang duha.
I-prank! I-prank!
Dang!
I-prank ko ni madam, mga kalugit. Anong ginawa mo, madam? Akala, upo na dito, dam.
Agoy kayo, madam.
Gi-prank na ko si Sherwin.
Gani, pasado kayo.
Akala mo ha, siya lang ang kabalo mo prank.
Yes.
Ako prod mo. Ako pod mo prank pag ko niya.
Hala, ay, ako di ay gi-prank mo, madam.
Oo.
Hala, abi tal ni ana sa bang buhok mo, bi.
Aray na mo dire sa kang Sherwin kay gwapo kay ni siya mogunit og buhok.
Banlawan?
Hala, gina ko, grabe kulba mo, dam ba?
Ay, kulbaan na siya.
Abi na akong gi. Ay, Ginoo ko.
Ay, it's a prank.
Ikulbaan ko, dam ba, sa imong gibuhat ba?
Good job. Good job.
Grabe imong prank, dam ba?
<laughs> Uy.
Ay, Ginoo ko, na high blood. Abi na, akala ko totoo na yung galit mo, da.
So alam mo naman pala, Dam, na prank lang yon.
Oh, alam kong prank lang. Oh, gwapo kay ning resulta sa akong buhok. Prank lang to. Sa tinuod lang, prank lang gyud to ha.
Kuha sa buhok niyo. Grabe, napaiyak ako, mga kalugit, sa ginawa ni Madam.
Banlawan. Banlawan sa nato, dam.
Hindi, mamaya na.
<laughs> Mao ba?
Ay, unya na. Unya na.
Wala pa. Kuha ang buhok niya, bara oh.
Ay na. Magkano yun?
Hindi ako alang, hindi na magtago ka. Grabe, kulba ko si Madam ba?
Gi-prank lang din ako si Sherwin. Kung sabo na ako ni si Ma'am, oh. <laughs>
Grabe.
May nako high blood.
Gi-prank na ko ang tag-iya. Gi-prank na ko ang tag-iya, ha. Kani si Sherwin ang tag-iya. Sikat ni siya. Pero gi-prank lang sa usa ka customer. <laughs>
Sakit, Adam, uy. Grabe imong ano. Grabe imong gibuhat sa kuha, Adam ba? Do ano ko do hindi na ako magsalon ba?
Win, kung naa pa kay high blood, sus, kuya pala siguro ka.
High blood na siya.
Grabe dami nga, nagsulod na gani ko dito, oh.
<laughs>
Grabe. Akala ko totoo ang ginawa ni Madam. Hindi ka galit, Madam?
Hindi, hindi. Ba't man ako magagalit?
Alam mo naman, di ba, dito ka nagpapaayos, no?
<laughs> Oo. Ito, mabait to si Sherwin eh. At saka magaling to humawak ng buhok.
Ay, grabe. Ako ang naka... Ay, Diyos ko na. Ay, sorry.
<laughs> Kontsabo ko kasi yung ano niya. Ito si ma'am, oo.
Oh, kapatid ko yan.
Ay, kapatid niya, kontsabo ko kasi. Hindi alam ni Sherwin.
Nahirap ako.
<laughs>
Ako ang na ano, na prank, mga kalugit. My God. Ay, Diyos ko, madam. Do kalipungon ako ba? Hindi ko kaya. Do hindi ko kaya ang gibuhat ko sa akon. First time in my life. Grabe. Grabe kaayo magdrama si Madam Pakipa.
Ay!
Diyos ko. Actually, nag-vlog to si Madam. Pakipollow nyo ang kanyang Facebook page. Ano kay Facebook page, Madam?
Rosalinda Malaran Gomez.
Rosalinda Malaran Gomez.
Malaran Gomez.
Ayan, itag ko po sa inyo. Ayan, pakipollow po ang kanyang pangalan dyan sa Facebook page ko. Grabe kaayo ba? Grabe kaayo ba? Gikulbaan jud ko ba? Grabe, grabe ka magdrama, dam ba? Bilib jud ko sa imo, dam.
Parang totoo, parang totoo.
Ay, as in, grabe kaayo.
Ah?
Grabe siya. Hawod kaayo si madam mo.
<laughs>
Hindi siya basta-basta kaaway. <laughs> Uy, Ginoo, nakabahan ako, mga kalugit. So, ayan, mga kalugit, ipapakita ko po ang result ng kanyang hair after dito. Babanlawan na natin. So, si madam, hindi yan galit.
Oo, hindi ako galit. Prank lang yon.
Kasi nagpa-prank ako always. Ako naman po ang gi-prank ni madam.
Oo, kasi palagi ko siyang nakikita sa vlog niya eh. Nagpa-prank siya. Sabi ko, kung sabo ko yung kapatid niya. Sabi ko, subukan ko nga si Sherwin. Ako naman mag-prank sa kanya.
O, di ba? So, ayan.
Oo, diba?
Ay, Diyos ko, Lord.
Oh.
Oh, tingnan niyo ang lamig-lamig ng katawan ko.
<laughs> Oh, tingnan mo face nga ni Sherwin, namumula. Gusto na niyang umiyak.
Hindi ko na kaya. Tingnan mo, oh.
<laughs> Lalo siyang gumapa, oh, ano, gumanda. <laughs>
Grabe, mga kalugit, first time in my life. So marami naman basher mag-comment, ah, buti yan sa'yo, buti yan sa'yo. It's okay. Yon. Pakipollow nyo si Madam. So ayan, pakita ko ang result sa hair ni Madam.
So ayan mga kalugit, tapos na mga kalugit. O ayan, ako ang na-prank ni Madam, hindi siya pala na-prank. So ano masasabi mo, Madam, sa result sa hair mo?
Nice kaayo, oy. Gwapo kaayo.
O di ba? So char-char lang yung galit ni Madam kanina, hindi ta talaga yung totoo.
Atik-atik lang to. Akong gi-prank si Sherwin.
So, i-prank sana natin si Madam. So, ayan. Ako pala ang na-prank. Ang ganda ng kulay sa hair ni Madam, oh. Ayan, dark, blonde, mga kalugit. Napakaganda po ang hair ni Madam. So, ipakita natin sa kanya ang sa inyo. Ayan mga kalugit, oh, dami siyang white hair kanina. So, ngayon wala na pong white hair. Napakaganda po ang hair ni Madam. Wala pong sunog na sunog mga kalugit. Tingnan niyo, sobrang shiny po ang color. Ayan, L'Oreal ang gamit natin mga kalugit, no? Pak na pak, perfect na perfect. O, di ba?
Makauyab na jud ni.
Makauyab na si Madam. Ayan. <laughs> So, ayan mga kalugit. Ayan, ang ganda na ng hair ni Madam. So, ayan. Ano pang hinihintay nyo mga kalugit? Punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Deca Homes Mintal, Davao City. Ayan si Madam. Ano masasabi mo, Madam?
Thank you kaayo, Win. Gwapo kaayo. Thank you kaayo, Win. Eh, thank you kaayo, Win. Gwapo kaayo ang ako ang buhok. Salamat kay Win. Gwapo kay result on niya. Gwapo pa jud color. Kabalo mo mga inday, gwapo kay ang result sa akong buhok tapos siya ginagpili ani nga kulay nga ani on daw.
Oh, di ba?
Ganina, nasuko ko ganina, prank lang to ha. Ako siyang gi-prank. Ako siyang gi-prank pero suki na jud ako ni si Sherwin. No. Dili jud ko magpagunit anig lain siya ra gyud.
Oo.
So, aray mo.
Tapos, char-char lang yung prank ni Madam. Ay, yung galit ni Madam, hindi yung totoo.
Char-char lang to.
Baka magsabi kayo totoo, ha? Huwag niyo digmahin, ha?
Oo.
Tapusin niyo muna ang video bago kayo mag-comment. <laughs> So, paki-follow niyo si Madam. Follow niyo ang kanyang Facebook, Rosalinda
Malaran Gomez.
Balaran Gomez. So, ayan mga kalugit, itag ko po ang kanyang pangalan sa ano, sa Facebook.
Oh, tanawa oh. 'Di ba? Gwapo kayo.
Hala, ganda.
Kala mo nagpariban ha. Ganda ng hair ko.
Oh, di ba?
Oh, diba?
So, thank you so much, Madam.
Sige, thank you for Mwah, love you, Win.
Love you.
Yeah.